Hi guys, for today's video, balik muna tayo ngayon sa bukid guys. Mag-uumpisa na naman kaming mag-pruning guys dito sa mga bago naming tanim na talong. Importante kasi guys, kaya nagpo-pruning para dumami yung mga suwi, yung mga sanga-sanga guys. Pag dumami yung sanga-sanga, doon siya dadami din yung bulaklak. Yun ang importante. Kaya nagpo-pruning guys. At saka katulad nito guys, oh. Ayan oh. Pinupruning na rin yan. Tulad nito, yung mga magugulang na yan, tinatanggal na yan guys. Magugulang na dahon. Sa halip kasi na mapunta sa mga sariwang mga dahon, nakikiagaw pa itong mga magugulang na guys. Dapat tinatanggal nyo na yan. Ayan oh. Kamatatandang dahon na, inaalis na dapat yan guys. Para lahat ng mga abono nyo ma-absorb ng mga sariwang dahon guys. Kumbaga, hindi sila naaagawan. Para lahat ng mga abono ma-absorb ng mga bagong dahon guys. Ayun, isa rin yun sa dahilan kung bakit nagpo-pruning. At saka katulad nito guys, tignan nyo, na-pruning na namin itong baba. Ayan o. Para magsanga dito sa medyo itaas, katulad nito guys, ayan o. Yan, pag ganun. Para lahat ng bunga guys, sa itaas na, hindi dito sa ibaba. Ayan guys, so yan din ang importante sa pagpo-pruning guys. Ayan, oh, lalong lalo na ito mga patay-patay na yan guys. Oh, ayan oh. Kita nyo itong mga patay na dahon na yan. Ayan, yung sinasabi ko sa inyo, hindi na yan dapat makakain pa ng mga abono guys. Ayan oh. Dapat inaalis na yan. Kasi masasayang lang ang abono mo. Kasi wala na yan eh, papatay na yan eh. Hindi na dapat yan makakain ng mga abono guys. Ayan. Ganyan ka-importante yung guys. Magpo-pruning kayo kung may mga tanim kayo na mga gulay-gulay. Ganyan dapat nyong gawin. Para yung abono nyo ay hindi masayang. Tulad nito guys, oh, ayan oh. Ayan. Natanggal yan.
At dito, mag-umpisahan yung mag-pruning guys sa ibaba ha. Para ang lahat ng bunga katulad nito, yung suwi na yan, ayan oh. Ayan oh, dito na nagsuwi. Wala lahat. Tinatanggal yan. Pati yung mga medyo patay na na mga bunga, inaalis na yan guys. Tulad niyan, oh. Ayan guys, oh, yan oh, patay na oh. Inaalis yan. Kaya wala nang silbi yan guys. Dapat nang tanggalin yan. Pero kung magpo-pruning kayo guys ha, huwag mo nyo namang kalbuhin masyado. Para yung mga bunga niya guys, katulad nito bunga, ayan oh. Nakakatulong din kasi yan sa pag-develop ng mga bunga. Nakakatulong ang dahon sa pag-develop, sa paglaki ng mga bunga guys. Yun lang ang tips ko sa inyo. Kung sakaling magpo-pruning kayo, huwag nyo masyadong kalbuhin. Yung eksakto lang guys, na matanggal nyo yung mga dahon na hindi na kailangang tumanggap pa ng mga abono guys. Ganon ang gawin nyo. Ayan o. Kita nyo yung pruning ko guys. Ayan o. Hindi siya masyadong kalbo. Sakto lang ang yung mga tatanggalin. Katulad nito, tingnan nyo yung mga dahon na yan oh. Ayan oh. Ayan oh, mga dahon na mga ganyan, may mga sira. Wala na yan, wala nang silbi yan. Tinatanggal na yung mga ganyan guys. Ayan. Lahat yan guys, lahat yan hanggang doon. Ayan oh. Hanggang doon. Pupruningin namin lahat yan guys. Ayan oh. Lahat ng mga talong na yan. Ayan na kasi ang papalit doon sa mga talong na malalaki guys. Uumpisahan na namin yan, putulin bukas, sa Sabado. Ayan oh. Anong araw ba ngayon? Miyerkules o Huwebes? Ito muna ang papalit dyan sa mga yan guys. Itong pinupruning ko naman, medyo maliliit pa. Medyo bata pa guys. Ayan. Ayun guys. Sana mayroon kayong natutunan sa video na to. Hanggang dito lang muna guys yung video natin. Tinuro ko lang sa inyo kung gaano ka-importante ang pagpupruning. Ayun guys.